Another day, another mini vlog. Hello mga mare, ngayong araw nga ay pupunta kami sa Shell para ipa-change oil itong sasakyan. Mag-aalas 12 na nga ito ng tanghali at traffic na traffic talaga dito sa San Mateo. Dito nga pala kami magpapa-change oil sa may Shell 4 Lane Marikina. Ang inabil nga ni Mister ay change oil, brake cleaning at wheel alignment. Bago nga nila umpisahan, i-check muna nila lahat at sasabihin nila kung ano ang mga dapat palitan at mga okay pa na pyesa. Ito nga pala yung ginamit na engine oil, Shell Helix Fully Synthetic. Nandiyan na rin yung oil filter na gagamitin at yung panglinis sa mga preno. Nagsimula na ang magbaklas ng gulong si kuya para ma-check niya ang mga brake pads at ang pangilalim ng kotse. Kasama nga namin si Brielle ngayon dahil ayaw pumayag na maiwan siya. Wala pa nga 20 minutes ay nag-aaya ng bumili ng pagkain ng bata. Nakakita nga ng paborito niyang donut. Bumili na rin pala ako ng kape para habang nag-aantay kami ay marelax-relax man lang sa paghigop ng kape. Kape amerikano nga yung kinuha ko at no sugar. Ito talaga yung kape na sobrang tapang. Talagang magigising ka sa sobrang tapang. At ayun nga yung bata naghanap ng basurahan. Naupo nga muna kami dito sa labas ng Uncle John dahil medyo matagal pa matatapos yung pagpa-change oil ng sasakyan. Maya-maya ay nagutom na naman ang bata kaya pumasok kami dito sa loob para bumili ulit ng mangunguya niya. At natapos na rin sa wakas kaya tinawag na ako ni Mister para ipa-scan itong application ng Shell dahil makakaipon ka ng points dito. Nagulat nga ako dahil may pa-free silang Uncle John chicken with rice. Dumiretso nga kami dito sa may Ipil Street, Marikina para hanapin yung warehouse na pagbibilhan ko ng sapatos. At nakarating na nga kami dito. Ang exact address pala nito ay 151 North Ipil Street, Marikina City. Madami na ngang tao sa mga oras na to. Tuwing Sabado at Linggo pala ang open nila mga mare, 10 a.m. to 5 p.m. Iba't ibang brand nga ng mga sapatos ang makikita nyo dito. Merong MMF o Meet My Feet, Oxy Original, Stampede at Number 1. At hindi lang yan, may mga bundles din sila sa school supplies and essentials. Kaya perfect ito para sa iyong Christmas shopping mare. Magbubukas pa sila bukas, Linggo hanggang December. Ang dami ditong mga pang basketball shoes na 2.5 ang original price pero makukuha mo na lang ng 699. Mga pang school na sapatos, sandals for kids na 99 at 199 branded na. Naka-arrange na rin by size kaya hindi ka na mahihirapan pang maghanap ng size na gusto mo, mare.
Ito?
699. Puti.
Ito medyo malaki. Ano ang size niya? Saan ba nakikita yung size?
Sa loob. 699 na lang. Ang mura.
Maganda na ito, oh. Ha? Ma! Ma, ang ganda na ito. Kaso walang size. Bumili. Saka hindi. Bumili!
Pangit daw yung lalagyan mo ng
Oh.
Pili tayo kay ate. Dali, pipili tayo kay ate dito. Mamaya na. Yay, may sapatos na. Ang dami, mura lang yan, oh. Mura no, Papa? Nakachempo pa nga ako ng sapatos para kay Brielle, mga mare. MMF yung tatak niya, mga mare. Sa mall, mga mare, nasa 1,2 yung price nito. Pero nabili ko lang siya ng 199 pesos lang. Ang ganda, mga mare. Ayan siya, oh. Size 35 na nga lang yung meron doon. Kaya kinuha ko na agad siya. Kasi size 33 na lang yung mga maliliit na naiwan doon. Ito na lang talaga yung pinakamalaki, mga mare. Ayan, kung malapit lang kayo doon sa Marikina, mga mare, pwedeng pwede kayong pumunta doon. Marami pang pagpipilian. Lalo na yung mga pang basketball na shoes, pang pasok, yung mga pang kids na girl, mga sandals, mga mare. Ang dami-daming pagpipilian doon. So, yun lang, mga mare. Thank you for watching!